Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Welcome to this channel, Kani Ito po ang aming pag stop over dito sa Gili Ato Benguet para bumili ng polo. Mm, itak. Ang gaganda ng kanilang mga itak dito. At ang mumura pa. Kapte ni Avia. Mm -hmm. Arabica. Salamat sa panood guys. Bye.